Idol, tapos na natin pandawin yung ano, panghuli natin ng isda, mga idol. Sakay tayo dyan sa balsa. Yan, mga idol, oh. Mas marami pa yung huli ko ngayon, mga idol, sa kahapon. Ayan, oh. Ang dami. Biyaya ng sapa, mga idol. Ganito yung sapa dito sa amin sa probinsya, mga idol, pag oras lumalim. Yan, oh. Grabe, mga idol. Oh. Hindi ko pa binilang. Naglagay kami ng lambat ng papa ko diyan kahapon. Kahapon ng umaga nakahuli rin ako. Yan, yun, oh. Mas marami to ngayon, mga idol. Grabe, oh. Kahapon kaya ko pa languyin yan. Pero ngayon hindi, ginamit ko yung balsa na ano, kawayan. Yeah. Napakaswerte natin, mga idol. Dahil pagbakasyon natin ngayon dito sa lugar namin, ang daming isda. Sawa tayo sa isda nito, mga idol. Yan, mga idol, itali ko muna yung ano, yung balsa kasi mamayang tanghali. Ano na naman natin. Sobrang dami. Tali ko muna maayos, mga idol.